Yan, unang baba natin. Baba. Pato agad ang nakita ko. Ayun, parang may nakita ko doon ha, kanuping. Sapul ka. Uy, papalag ka pa ha. Huwag ka nang pumalag. Padampot ka na lang sa akin. Yan, dampot ka. Oh, sana marami akong matagpuan dito mga kasama mo. Yan, dahan-dahan lang tayo ng langoy para makita yung mga nakatago na yan. Uy, ano ito? Kanuping yata ito ah. Huwag ka nang tumakas. Hahabulin kita. Ay, kanuping nga. O, sapul ka. Papalag-palag ka pa ha. Yun. Pagmasdan nating maigi ang itsura niya. Dampot ka na sa akin. Yan, sana matagpuan ko ang mga kasama mo pag ito ay nagpasumpong kaya grupo ay. Sana marami pang kasama ito. Uy, ang pugi ng bunganga niya oh. Sunod naman uli. Uy, kulambutan, tatakasan pa ako. Yari ka sa akin. Sapul ka. Uy, nadaplisan. Ay, matatakasan mo pa ako ha. Hindi natin siya napuruhan oh, ngayon. Uy, doon ulit tinamaan sa dati. Ay, ano na tayo? Bakit ganun yung tama? Ay, pero hindi ka na makakaligtas. O, dampot ka na naman. Pasado na ito. Di na ito bababa sa 2 kilo. Kaya sana mayroon kang kasama. Para hindi tayo mahirapan magparahanap. Uy, may nasa ilalim. Alatan ito ah. Uy, natakasan ako. Sayang. Hindi nagpaabot. Uy, ito na lang. May lipstick. Spatin natin.
Uy, sala na naman. Nakadalawang tira na ako, sala pa rin. Ngayon, oh, tinamaan ka na. Pantatlo. Uy, mataba itong maigi. Ito ang isdang hindi napayat. Dampot ka na naman. Sige lang ang dampot ng isda. Basta tinamaan itong pana ko na walang sima. Uy, sapul ka. Sulit ka. Oh, dampot ka sa akin. Makakawala ka pa ha. Ilabas na kayo dyan. Yung mga nakatago. O yun, kulambutan. Malaki ito. Uy, tatakasan pa ko. Luhay. Oh, sapul ka. Sayang, hindi nagitik. Uy, si daming binugang anta. Uy, may kinakain pala yun. Ay, naabala ko yung pagkain mo ha. Laki. Okay, patagpo kayo sa akin. Dahan-dahan tayong langoy. Para makita natin yung mga nakatago dyan sa ilalim ng bato. Yung katulad niya, no, sapul yung dalagang bukid. Dampot ka na naman. Kulay dilaw ang buntot. Sana marami matagpo ang kulambutan. Uy, yun, kulambutan na naman. Sipat ka sa akin, sapul ka. Uy, nagitik. Gitik na gitik. Ba, maganda ang patama ko ngayon ah. Nasaan na? Uy, may nasa ilalim pa ng bato, kanuping. Sapul ka dyan. May patago-tago ka pang nalalaman dyan. Kala mo, di kita makikita. Dampot ka na naman. Nasaan na? Kasama mo. Ya, sana marami kang kasama. Oh, sabi ko na, oh, lipstick. Lipstick ka na naman. Ano, tinamaan ka na naman. Alam ko nang mangyayari sa iyo, pipiratuhin kita pagka umaga. Masarap ito sa pinirito o inihaw. Ya, daming dugo na wala. Oh, ya, ganda ng lips. Yun. Para yata suswerte na ko ngayong gabi. Ah, sunod-sunod ang sumpong ko. Sapul ka, talagbago.
Mga ano dito ah, mga isdang bato. Maganda itong bahurang napuntahan ko ah. Malalaki ang isdang bato. Uy, huwag mo nang halikan yung camera ko. Oh, may binubulong sa camera ko. Ano kaya yun? Uy, ano yun? May balbas. Yari ka sa akin. Uy. Para tanga alangan akong panain ah. Maliit. Maliit nga. Yun na, umalis ka na dyan sa harapan ko at baka mapana pa kita. Yun, alis na. Hahanap na lang ako ng iba.
Kung nagustuhan po ninyo ang aking video sa ilalim ng dagat, pa-like and subscribe ng aking YouTube channel.
Maraming salamat po sa inyong panonood. At ito, kanuping, napana ko, panghuling pana. Si Kanuping. Pero ang tawag ito sa amin dito, manuping. Pero sa Palawan, kanuping. Kaya nakikigaya na lang sa tawag.